Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's video, eto na nga at matutuloy na nga yung pagpapagawa namin ng ceiling kay tatay. Nagdala na nga si tatay ng magagamit dyan para nga maituloy na nga itong aming pagpapagawa ng ceiling. Nung nakaraan kasi ay hindi nga ito matapos-tapos dahil lahat nga ng gamit niya ay nagloloko. So ayan mga mi, at inililipat muna ni tatay itong ilaw dahil tatamaan nga ito nung ikakabit niya ang kisame. So eto na mga mi, nang mailipat nga ni tatay yung ilaw ay inilagay niya na nga itong kakabitan ng kisame. At habang nagkakabit nga dyan si tatay, ako naman eto at maglilinis na nga ng mga P V C na ikakabit niya. Nung bumalik nga ako sa loob mga mi, ay tingnan nyo naman itong si tatay, mala Spider-Man nga siya <laughs> dito. Ako nga ay natatakot habang nakatuntong siya doon at baka nga siya mahulog. Ngayon naman mga mi, fast forward, eto at ikinakabit na nga ni tatay yung P V C ceiling. Ganito naman yung itsura niya mga mima sa baba at medyo maganda na nga tingnan dahil malapit na nga mabuo. Nakita nga ako ni Adam kaya ayan at nagpa-video din siya ng A. So mabalik na nga ako dito mga mima, ayan at malapit na nga matapos. Hindi nga yan na kumpleto mga mi dahil tira nga lang yan ng aking pinsan. Malaking pasasalamat na nga lang din kahit nga papano ay nalagyan nga ng kisame itong loft bed ni kuya ng libre. Dahil kung sa akin lang naman, hindi ko rin naman to kayang bilhin dahil nga wala <laughs> naman tayong pambili. So mabalik na nga ako dito mga mi, ayan at nililinisan ko muna itong kanyang cabinet bago ko nga ibalik dito sa gilid. So plano ko nga rin magpalagay dyan ng cabinet pero hindi pa rin sa ngayon dahil wala pa nga tayong budget. Sa ngayon nga mga mi ay puro plano pa lang ang meron ako at wala pa nga tayong pambili, Diyos miko. Kaya nga eto mga mima, kahit nga minsan pagod na rin ako sa paggagawa ko ng mga content ay sinisipagan ko rin talaga. Kahit nga dito kay Meta ay sinisipagan ko kahit wala pa nga akong ganong followers. Pasasaan ba at ibibigay din sa atin yan kagaya nga ng pagtsatsaga ko kay Y T. Na ngayon nga kahit papano ay sumasahod tayo at nagagamit ko nga yan sa pagpapaayos dito sa aming munting bahay. So eto nga mga mima at babalik na nga ako dito sa paglilinis ko at napalayo na naman ang kwento ng mima nyo. So eto at pinunas-punasan ko lang muna itong bed ni kuya bago ko nga ibalik yung kanyang kutsyon. So pagkapunas ko naman mga mima, eto at ibabalik ko na nga yung kanyang kutsyon. Sa mga nanood nga pala ng video ko kay Y T, eto nga pala yung karugtong nung paglilinis ko doon mga mima. Hindi ko nga natapos yung vlog ko doon kay Y T ng paglilinis dito dahil nga nalobat yung ating camera. Nang mailagay ko na nga yung kutsyon mga mima, eto at nilagyan ko na nga ng bagong sapin itong kanyang higaan. So hindi ko na nga ibinalik yung dating sapin dahil balak ko na ring laban yung kanyang sapin at kumot. Pero mauuna ko nga munang laban yung kanyang sapin at saka na nga lang yung kanyang kumot. Dahil wala nga siyang gagamitin kapag ito'y tinanggal ko na. So after nyan mga mi, ito at binalik ko na rin yung kanyang mga abubot dito. Konti lang din naman yung kanyang mga gamit. Tapos inilagay ko na rin yung kanyang electric fan dito na slash humidifier.
So paano mga Mima, puputulin ko na nga pala ang ating vlog dito dahil humaba na naman at kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!